Naging usap-usapan ngayon mga kababayan itong uh, ginawang pagsuspende ano o pag-alis ba sa pwesto ng uh, mga ilang pulis natin dyan sa Davao. At kalinsunod naman ng pagpapadala ng ating uh, administrasyon nitong uh, S A F or uh, Special Action Force uh, ng ating kapulisan pa rin ano. Grabe ito ha. <laughs> Dalawang batalyon ba naman ang ipadala sa Davao eh. Kapalit ng forty na pulis. May mga nagsasabi na ito daw ay uh, paghahanda para arestuhin si Quiboloy. Nako talaga naman, Mister Quiboloy. Humanda-handa ka na. Ah, dalawang batalyon yung ipinadala dyan sa inyo. <laughs> O kaya din naman ay uh, ipinaghahanda itong uh, pagdating ng I C C para arestuhin naman itong dating uh, Pangulong Duterte. Matatandaan po kasi na sinabi po ni uh, Trillanes, uh, maaring lalabas yung warrant issue nitong uh, si uh, Pangulong Duterte ano, itong buwan ng June o kaya July. Ako eh, talaga malapit na nga po. <laughs> Nakakakaba, ano? <laughs> Ngayon natin makikita yung tikas ni P B B M. Uh, di ba? Ang ginawa ni P B B M habang sinisiraan siya, eh hinayaan lang niya ng hinayaan yung mga ginagawang paninira sa kanya, pero lingid sa kaalaman ng kanyang mga kalaban, eh gumagalaw pala siya ng tahimik at pailalim. Iyon eh. Pansin nyo ba yon? <laughs> Kita nyo ngayon, unti-unti nang humihina ang mga kontra Marcos or kontra administrasyon. Parang unti-unti na rin sumisikip ang kanilang mundo eh. Dalawang batalyon talaga ha. <laughs> Yan, no? Yan. Iyan kasi. Eh, sana tinulungan nyo na lamang si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Eh, hindi sana tayo aabot sa ganito. O, biruin mo yan, dalawang batalyon ang ipinalit sa forty na pulis sa Davao. At eto, parang nagrereklamo pa si uh, Mayor Baste. Samantalang kung uh, tutusin, eh dapat nga siyang matuwa pa eh, di ba? O forty katao lang yung nawalang pulis doon, pinalitan ng dalawang batalyon. O, eh, kung laban kontra droga lamang siguro, eh mas lamang ito dahil mga special forces ito eh. Kumbaga well-trained itong mga pulis na yan. Di ba? O, eh, siguradong matatakot itong mga adik at mga pusher doon. Ay may kalalagyanan kayo dyan sa mga pulis natin yan. Ang dami ba naman yan? Ewan ko lang kung di kayo maglayasan dyan. <laughs> Sabi ng mga D D S, bakit daw takot na takot ang Administrasyong Marcos sa mga ginagawang maisog rally? Ah, ganon, takot na takot ha. Paanong natatakot? Eh, eto nga, hindi nga sila pinapaporma eh. <laughs> Sabi nga ni uh, Harry Roque, sinusupil daw sila. Ay, nako talaga. <laughs> Kung talagang totoong sinusupil sila, eh di maliwanag na hindi takot ang administrasyon. Di ba? Oh, napakaliwanag naman eh. Ikaw kung takot ka, kaya mo bang supilin yung ganyang kalaking grupo, kumbaga? Pero tingin ko parang kokonti na rin eh. <laughs> Eh, di ba?
Naloko na.
Oh, weak leader, na-addict, bangag. Ayan tuloy. Bangag talaga ha, weak leader talaga. <laughs> Ngayon, nagpaparamdam na ng tikas si uh, P B B M. Iyakan to mga ito. Oh. <laughs> Tandaan natin mga kababayan, tatak Marcos yan. Maaaring iba nga lang ang style ni P B B M kay Apo Lakay, pero ang dugo ay nananalaytay. Yan. Naging palaisipan talaga ng marami ang galaw ni P B B M na yan. Talagang hindi basta-basta yan. Dalawang batalyon na special combatant. Eh kung ano man ang pakay nitong uh, dalawang batalyon na yan dun sa Davao, eh abangan na lang natin. <laughs> Oh, di ba? Sa tingin niyo mga kababayan, bakit ganyan karami ang uh, ipinadala ng ating administrasyon doon sa Davao? Very well trained uh, police. Yung mga yan. Uh, eka nga'y talagang handang sumabak sa gera, mga yan eh. Oh, kumbaga sa tikas, eh nandyan na lahat ng klase ng tikas.
Naloko na.
<laughs> Nako. Ako, siguradong uh, may mga nanginginig na dyan. <laughs> Sige nga mga kababayan, pa-comment naman kung ano po ang inyong uh, naobserbahan dito or uh, ano ba ang inyong tingin dito, ano ang inyong pananaw, bakit ganito karami ang ipinadala ni Bongbong Marcos. Maraming maraming salamat sa pagtsatsaga ninyong manood dito sa aking munting channel. See you again.